Nahulihan ng marijuana ang 5 estudyante sa isang eskwelahan sa Cagayan de Oro City. Sa Mandaue, Cebu naman, nagkasunog sa gilid ng City Hall dahil daw sa mga pamaskong dekorasyon. Ang mainit na balita hatid ni Nico Sereno ng GMA Regional TV.
Sumiklab ang apoy sa gilid ng Mandaue City Hall sa Cebu. Ang pinagmula ng apoy, Christmas display roon. Bago raw ang insidente, ilang welder ang nagtatrabaho sa itaas na bahagi ng gusali para sa itatayong Christmas display. Hindi nila alam na may naglagay pala ng lata ng pintura sa ibaba na ginagamit sa repainting works.
Nabi matagak. Kawahin na kayo sila. Pagkuha na nila, nangaratol na sila kay pero man gali na. Nakatawag din mi sa CDRRMO para nakuha sa fire extinguisher. Good enough, dili water.
Agad naman kumuha ng fire extinguisher ang isa sa mga tumulong sa pag-apula ng apoy. Ayon sa in-charge ng proyekto, posibleng may naging lapses ang mga nagpapatupad ng safety measures. Magsasagawa rin ng fire safety seminar para sa mga tauhan. Tatlong grade 8 students ang dumulog sa Women and Children Protection Desk ng Bacolod City Police matapos umanong makaranas ng pambabastos sa kanilang lalaking guro. Sumbong ng mga estudyante sa pulisya, ilang beses nangyari ang insidente ng umano'y panghihipo sa kanila sa loob mismo ng classroom.
Ang ila lang naman niya nga complaint nga ginatouch ang ila shoulders ang ila nga teacher, and sometimes ang allegations ang minor mag-agi ang teacher nga sa ila pulungkuan gaka-touch kuno ang private parts ni sir sa ila sa mga bata.
Kinumpirma ng DepEd Division of Bacolod City na inireport na sa kanila ang insidente.
Ang aton nga teachers, ginsaylo lang sila sa different nga grade level anay until such time nga may ara kita sang formal complaint, then we decide on the status ang aton nga teachers.
Nagpapatuloy ang investigasyon. Kinausap na rin ng guidance counselor ang mga estudyante para sa psychological evaluation. Wala pang pahayag ang inirereklamong guro. Isa-isang ininspeksyon ngayon ang mga estudyanteng pumapasok sa Misamis Oriental General Comprehensive High School sa Cagayan de Oro City. Mayroon kasing 4 na estudyanteng nahulihan ng marijuana noong isang linggo. At nitong Lunes, isa pang estudyante ang nakuhanan ng marijuana sa gate.
So nisulod siya sa morning. Pagsulod niya sa gate, nakit open na, ipa-open man sa guard. Pag open sa bag, wala siya kabantay nga ipa-open na amang marijuana dito. Iyang gikuha, iya ditong kuhaon nga isulod ay sa bulsa. Ngun ani siya ka dako nga cellophane sir kana dinhi. So pagsulod niya sa bulsa, medyo wala siguro to na sealed. Nangahulog-hulog ang mga marijuana sa Salog.
Na-turn over na sa pulisya ang estudyante at ipinatawag na rin ang kanyang mga magulang. May surveillance operations na ang mga otoridad para malaman ang source ng droga sa paaralan.
I-monitor po nila ilang mga anak, ila po ng manguta na sila, kumusta na ang standing sa bata. So from time to time, ilang i-check ang ilang mga anak. Tabangan ta ni.
Nico Sereno ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Simula nang pumutok ang Bulkang Kanlaon noong Hunyo, aabot na sa halos 200 milyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa La Castellana, Negros Occidental. Ayon sa LGU, ramdam na ng mga residente ang epekto niyan matapos tumaas ang presyo ng ilang gulay gaya ng kamatis at repolyo. Sa ngayon, sinisimulan na ng lokal na pamahalaan ang relocation plan para sa mahigit 10,000 pamilya na nakatira sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone ng bulkan. Batay naman sa pinakahuling datos ng PHIVOLCS, nagbuga ng mahigit 8,000 tonelada ng asupre ang bulkan sa loob ng 24 oras. Mayroon ding 12 volcanic earthquakes. Nananatili pa rin sa Alert Level 2 ang Bulkang Kanlaon.
Update po tayo sa pagbisita ni Vice President Sara Duterte sa Chief of Staff niyang nakadetain sa Kamara. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Connie, patuloy nga na mahigpit ang seguridad dito sa Batasang Pambansa kasunod ng mga ulat na narito si Vice President Sara Duterte para samahan ang na-contempt na Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez. At Connie, kaninang pasado alas 11 nga ay namataan pa natin si VP Sara papasok sa gusali kung saan pinaniniwalaang nakadetain si Attorney Lopez. Hanggang sa ngayon, Connie, ay nasa loob pa rin si VP Sara at wala pang info kung kailan nga siya lalabas dito. At mula pa kanina, nakita natin ang mahigpit na seguridad malapit sa detention center kung saan inatas ng Committee on Good Government and Public Accountability na ma-detain si Lopez dahil ito sa umano'y undue interference sa trabaho ng komite nang sulatan ng COA para sabihan na huwag umanong isumite sa Kamara ang kanilang audit report ukol sa paggamit ng confidential funds ng OVP. Inihayag ni House Secretary General Reginald Velasco na bandang alas 8 kagabi, dumalaw si VP Sara kay Attorney Lopez. Sabi ni Velasco, pinayagan nila si VP Sara na mabisita ang kanyang Chief of Staff sa Visitor Center ng Kamara dahil maliit umano ang detention center ng Kamara. Alas 12 ng hating gabi naman ang magpunta umano si Duterte sa opisina ng kapatid na si Congressman Paolo Duterte. Doon na raw nagpalipas ng magdamag ang VP. Hindi pa natin batid sa ngayon kung hanggang kailan nga, Connie, mananatili dito si VP Sara na unang nang nagsabi na handa niya nga samahan hanggang detention ang kanyang mga tauhan sakaling makontempt sila. Inaasahan naman na mamaya, Connie, ang isang press conference ni Congressman Joel Chua, ang chairman ng Committee on Good Government, ukol sa sitwasyon dito ngayon sa Batasan. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Nilinaw ni National Security Advisor Eduardo Año na hindi kasama ang tinawag ni U.S. Task Force Ayungin ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin III sa operasyon ng AFP Western Command sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea.
ISR, Maritime Domain Awareness. So, tumutulong sila sa pagbibigay ng information about that. But on actual direct participation, it is purely Philippine operation. The WESCOM supported by the Philippine Coast Guard.
Ginawa ang paglilinaw kasunod ng pagbisita ni Austin sa Command and Control Fusion Center sa Palawan. Pinasalamatan niya roon ang mga sundalong Amerikanong kasapi ng task force. Sabi naman ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Babe Romualdez sa GMA News Online, kinonsidera na ng Department of National Defense ng Pilipinas ang pagde-deploy ng mga sundalong Amerikano na standby sa ilang lugar sa West Philippine Sea. Dagdag ni Romualdez, binuo ang US Task Force Ayungin bilang bahagi ng Visiting Forces Agreement at Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika.
For the Opa muna ang ating favorite biyahero sa darating na linggo. Binisita niya ang isla na madalas nating makita sa mga K-drama. Narito ang patikim sa Jeju Island Adventures sa biyahe ni Drew.
Mga kababayan, itatayo ko ang bandera ng Pilipinas dahil may hahamunin tayong isang opa. Hindi sa papugian. Ehem. <clears throat>
In the Philippines, we call it daya.
Daya.
Yeah, daya, like this.
Okay.
<laughs> No, sorry.
Kaninong bandera kaya ang iwawagayway? Huy, ako dapat ang opa nyo ah.
Calling the gods of
Jose Rizal! Oh!
Yeah!
Mahuhulaan kaya natin ang ilang siglo ng pagkain ng mga taga-Jeju?
Ano? Panike?
What you think, Byaheros? Ang binansagang best pork in South Korea, mukha mang matigas at palaban. Aba, huwag munang husgahan.
Mm. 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 Mm.
Ang most loved fruit ng Koreans na tangerine, makakain ng only sa Jeju Island. Ang ganap natin ngayon, babiyahe tayo sa pinakamalaking isla ng South Korea, ang Jeju Island. Ako nang bahala sa lahat, Byaheros. Opa Drew to the rescue. Ay sus!